Mag-ingat kayo, ano? Sabi dito, kaya mag-ingat kayo, okay? Yan. Tapos sa verse two, sabi dito, kung magkasala sa inyo ang kapatid mo, pagsabihan mo. Okay? Ayan, pagsabihan mo, huwag mong mumurahin. So, pagsabihan lang, no? At kung siya ay magsisi, patawarin mo. Yan. Sa verse four, kung pitong ulit siyang magkasala sa iyo sa maghapon, at pitong ulit din lumapit sa iyo, at sabihin niyang nagsisisi ako, kailangang patawarin mo, no?
Patawarin mo.
Patawarin mo ba siya o hindi? No? Yun ang tanong. Kasi ang sabi dito, kailangang patawarin mo, hindi pwedeng hindi, no? Kasi dapat yun ang gagawin natin kasi kailangan, no? Parang uh, sa isang bagay, ano, na sabihin, bago ka makapunta ng ibang bansa, kailangan mo ng, anong kailangan mo? Passport.
Passport.
Kasi kung wala ka nun, hindi ka makakapunta sa kanila, no? Kaya kailangan, sabihin nun, importante na tayo ay magpatawad. Ang problema, bakit maraming Kristiyano o born again na tinatawag, hirap magpatawad? Anong kulang? Okay, dito sa verse five, no? Sino sabi ng mga apostol sa verse five? Kaya pala sila hindi makapagpatawad, no?
Kulang.
Sinabi ng mga apostol, Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya. Ibig sabihin, kulang yung tiwala mo sa Panginoon. Kaya kahit humingi sa'yo ng tawad yung kapatid mo, hindi mo maibigay yung kapatawaran na galing sa puso. Kasi manipis ang iyong pananampalataya. Hindi umabot kasi laki ng buto ng mustasa.
Buti ng
Hindi niya inabot, no? Kaya sabi ng mga apostol, Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya para kahit mahigit pa sa pito, kaya namin patawarin. No? Kasi ang sabi, kung makapito po ba, patatawarin ko. No? Hallelujah. Kaya sabi ng ano, dagdagan po ninyo. Ano? Ibig sabihin, pag kahit sino sa atin at hindi natin kaya magpatawad sa isang tao, lalo pa sa kapatiran, kulang ka sa pananampalataya. No? Kaya sabi ng mga apostol, abay, kailangan palang dagdagan yung pananampalataya namin. Pahingi, Lord, bigyan mo po kami. Para kahit walong beses magkasala si Brad, mapapatawad ko. No? Doon sa isa sa Mateo, four hundred ninety times na magkakasala dapat patawarin mo. Pero kung wala kang pananampalataya na kasinlaki ng buto ng mustasa, mahihirapan kang magpatawad. No? Kaya mo sabi sa verse six, ano ang tugon doon sa pananampalataya na hinihingi? Na pinagsimulan ay doon sa pagpapatawad. Tumugon ng Panginoon kung ang inyong pananampalataya ay maging sinlaki ng butil ng mustasa. Napakaliit, no?
Masasabi ninyo sa punong ito ng sikamoro, mabunot ka at matanim sa dagat, at susundin kayo nito. Grabe ano, na yung pananampalataya mo na kasinlaki lang ng buto ng mustasa, ng binhi. Alam mo, may tatanim mo sa dagat, ang hirap magtanim sa dagat. Ang tumatanim lang doon ay bakawan, sa tabi pa. No? Baka yun ay pag sinabi mong tumanim ka sa laot ng dagat, magkakaroon ng lupa doon para sa lumutang. No? Dahil doon sa pananampalataya na kasinlaki ng buto ng mustasa.
Mustasa.
No? Kaya tandaan natin, pag tayo mahina sa pagpapatawad, hingi tayo ng pagpapait kay Lord. Humihingi. Huwag mong hanapin. Humihingi. Sila nga apostol na, nanghingi pa eh. No? Tayo pa kaya? Lord, dagdagan mo yung pananampalataya ko. Kasi bakit hindi ko kayang mag-give way? Hindi ko kayang mag-give up. Ako na lang ang tama. Ako na lang lagi ang magaling. No? Sa kwentuhan, ako lagi ang bida. Lagi akong meron, may pansapaw. Hindi ko kaya. Bakit kaya, Lord? No? Ito pala yung sikreto, no? Para ikaw ay makapagpatawad ng madali, no? Kulang tayo sa faith. Kasi sabi ito, sabi ng mga apostol, Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya. No? Ibig sabihin, hindi nila naabot pa yung kasinlaki ng buti ng mustasa, sila na yun, ha?
Buti na.
Eh tayo kaya, kasing kapal ng
Ayun, slow na.
ano, papel na pinakamanipis, no? Tapos kasing laki ng itlog ng buk, yung ano, yung nagkakain ng bahay, ng agay-ay, no? Mas napakaliit na nun. Baka ganun lang yung pananampalataya natin, kaya hindi tayo makapagpatawad, no? Kaya sabi dito sa, sa, sa ano, sa tres, kung magkasala sa inyong kapatid mo, pagsabihan mo. Okay? Hindi mo kayang pagsabihan, aawayin mo na lang. Pag nagkasala sa'yo, kukuha ka ng kahit ano para mapasakitan mo siya. Murahin mo, no? Kasi ka, ang alam natin, pag ganun tayo, magaling tayo. Hindi tayo magpapakumbaba kasi yun ang alam natin tama. Pero kaya mo pala nagagawa yon, no? Halip na pagsabihan mo, aawayin mo rin kasi kulang ka sa pananampalataya. Yung pala ang sikreto. Tapos pangalawa, at kung siya ay magsisi, patawarin mo. Ang problema, hindi mo pinagsabihan, okay? Nagsisi na, hindi mo pa pinatawad. Bakit? Kasi kulang kasi ang pananampalataya mo, kulang ang tiwala mo kay Lord. Wala siya talaga sa iyong puso. Sabi pa dito, kung pitong ulit siyang nagkasala sa iyo sa maghapon, at pitong ulit din lumapit sa iyo, sabihin ninyong, sabihin niyang siya nagsisisi, kailangang patawarin mo siya. Okay? Yan. Kikita mo ang layo ng ano, no? Pagpapatawad lang. Ang sa verse five, nag-uusap sila, sabi ni Lord, dapat patawarin mo. Bakit ang sabi ng apostol, dagdagan niyo po yung aming faith?
No, kasi baka mapatay ko yan kung ako'y parang ganon, no? Baka hindi ko matansya yan, ay mabalian ko ng buto yan sa kilikili. Yan, no? Na parang, uh, sa, ibig sabihin talaga, pag pala tayo hindi kaya magpatawad sa ating kapwa, lalo na sa mananampalatayang katulad natin, humingi tayo ng dagdag na pananampalataya na yung kaya kang i-ano ni Lord, maging yung hini, humihingi sa'yo ng kapatawaran, eh kayang abutin ni Lord, no? Kaya sabi dito, tumigon ng Panginoon, tumugon, kung ang inyong pananampalataya ay maging sinlaki ng butil ng mustasa. Laki ang ginamit niya, ha? Ibig sabihin, mayroon pang mas maliit sa buto ng mustasa.
Mustasa.
Kasi sabi niya, sinlaki. Ano, ibig sabihin, may maliit pa na binhi maliban sa mustasa.
Mustasa.
Diba? Ibig sabihin, yung faith nila mas maliit sa binhi ng mustasa. Kaya hinanapan sila ng medyo malaki, no? Katulad nung, nung sila nasa dagat, no? Hinanapan sila ng pananampalataya. Bakit hinanap? Hindi nakita sa mga apostol. Nung sila ay natatakot na doon sa malaking alon, no, sabi ng, ng, ng Jesus Christ, nasaan ang inyong pananampalataya? Napakaliit ng pananalig niyo sa akin. Hindi na makita kasi sa sobrang liit. Kaya hinanapan sila ni Kristo ng pananampalataya. At